I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, good day ulit ha, sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, especially doon sa mga beginners, no? Ah, yan, ah, hindi ko na patatagalin mga ka-D I Y. Ah, tungkol naman to sa solar, ah, panel na nabili ko dito mga ka-D I Y. Do. So nakakaalam dito ng mga panel, ah, baka makarelate kayo dito. Hindi ko alam kung ito ba ay, ah, tinatawag nating, ah, factory defect o mali yung pagkakagawa ng solar panel na to. So pwede kayong mag-comment dyan mga ka-D I Y. Okay, ano ba yung issue nito mga ka-D I Y? Ang issue kasi nito mga ka-D I Y ay wala kasing lumalabas na power. Wala siyang output na lumalabas dito. So alam naman natin pagdating sa solar, dito sa likodan niyan, dito sa likodan niyan, meron niyang, ah, positive and negative. So ito yung kanina na nakalagay. Tinanggal ko lang siya. Okay, tinanggal ko lang. Pero andito yung dalawang tabbing wire niya. So nagre-represent yan ng positive at negative. So ganun lang naman yung setup ng isang, ah, solar panel. So dito wala nga lumalabas na ano, no, isang mabilisan lang, wala nga siyang lumalabas na power or volts or output, no. Okay, so yung mga ka-D I Y, no, kinabit ko na yung ating, ah, probe ng ating, ah, multitester. Pero kung mapapansin mo dito, wala, zero volts siya, zero volts, ah, zero point two millivolts na lang, wala talaga siyang lumalabas na output mga ka-D I Y. So ayan, nakakabit yan, no. So may konting liwanag yan. So ibig sabihin, ayan, maliwanag yan, no. So dapat maglalabas yan kahit konting, ah, volts man lang. Pero dito wala mga ka-D I Y. So upon checking mga ka-D I Y, ganito yung ginawa ko, no. So ayos ko lang ng konti. At yan mga ka-D I Y. So ang ginawa ko dito mga ka-D I Y, uh, trinace ko yung kanyang mga tabbing wire. So may mga tabbing wire kasi yan dito. So ito tabbing wire. So chinek ko isa-isa, no, papunta ron. Wala naman ako nakitang putol. So ayan, dito yung pinakanyang dugtungan mga ka-D I Y. So ayan, may dugtungan siya. Yan. So babalik siya dito. Yan. So may dugtungan siya dito mga ka-D I Y. So ang ginawa ko dito mga ka-D I Y, uh, kinatkat, uh, kinutkot ko yung pinakailalim para makita ko kung putol ba dito, magmula rito, or from here, papunta rito, eh meron siyang putol. So ang ginawa ko, kinutkot ko yung likod. So dito sa likodan. Yan. So ito na yan. Ayan yan. Yan. So meron siyang, nilabas ko lang siya dito. Ayan. So meron siya dito ng, uh, tabbing wire. So inano ko lang yan para makita ko kung meron bang connection mula rito papunta dito. So ito yung nakita natin dito mga ka-D I Y. Okay, dito mga ka-D I Y, no, nilagay ko dun sa pinakagitna, no, yung, uh, isa nating probe, at dito naman sa isa, titignan natin kung meron bang putol. So ayan, uh, kinintwin, uh, continuity lang yung ginamit natin. Tignan natin dito, isa. Meron. So ibig sabihin dito, okay. Punta tayo sa kabila. Okay. So ibig sabihin mga ka-D I Y, walang putol, no? Continuity pagka inano mo, kasi magmula dito, Meron yan papunta doon, at pagpabalik naman papunta dito sa kabila, meron. So ibig sabihin, meron siyang continuity. Wala siyang putol na mga tabing wire, okay? Okay mga ka-D I Y, no? So binaliktad na natin. So ito yung ating tester, nakalagay na to sa volts. Andito na yung ating uh, positive probe. Ito na, dito tayo sa sinasabi ko sa inyo, parehas negative to. So ilalagay ko siya dito sa una. Uh, lalagay ko siya dito mga ka-D I Y, una. Ayan. So mapapansin nyo rito mga ka-D I Y, meron na agad siyang two volts. Ibig sabihin nakataob pa yan, ano? Konting liwanag lang yun na ano niyan. Pag inangat ko yan, pag inangat ko yan, ayan, magkakaroon na siya ng voltahe. So ayun, ibig sabihin, uh, nagkaroon na siya ng voltage. No, try natin yung kabila. Try natin tong kabila. Ito naman yung kabila, tignan natin. Ganon din mga ka-D I Y, meron na siyang volts. Ayun, oh. So pag inangat natin para magkaroon ng konting liwanag, ayun, nagkaroon na siya ng voltahe. So ibig sabihin mga ka-D I Y, at uh, hindi ko alam kung factory defect to, eh, <laughs> nandito yung kanyang positive, no? At lahat nandito negative. So ang gagawin natin dyan mga ka-D I Y, gagawin natin siyang uh, series. No, parang ang nangyari kasi dito, para siyang nakaparallel eh. Eh eto kasi, ano to, sarado to kung tutuusin. Binutasan ko lang siya dyan para makita ko lang yung continuity. So ang gagawin ko dyan mga ka-D I Y ay uh, tulad ng sinabi ko, yung isa, ididikit ko rito. At etong dalawa sa gilid, yun na yung magiging positive and negative. So gagawin ko na lang ng isang mabilis, papakita ko na lang sa inyo mamaya, hihinangin ko pa kasi yan. Punta tayo dito mga ka-D I Y, bagong tabing wire, no? Yan, lalagyan natin. Okay, ayun mga ka-D I Y. So ayun, nakita na natin yung ginawa natin dito. Pinutol ko yung dito, no, yung kanyang uh, connection dito. And then ginamper ko magmula rito, yung isa, papunta dito sa kabila. Kaya ang nangyari dito, andito yung negative at yung isang positive nandito sa dulo. Pero naging series na sila ngayon. So ayan, lagay na natin siya sa volts. Ayan, sineklan natin siya sa volts para matester natin. So dito muna tayo sa kanyang positive. And then ito yung kanyang negative. Ayan, kung mapapansin nyo mga ka-D I Y, meron na agad siyang uh, four volts pero hindi ko pa yan inaangat, no, nakataob pa yan. So titignan natin kung magbabago yung voltahe niyan pag naarawan na. Ayun, no. So tinapat natin siya sa liwanag mga ka-D I Y at uh, ayun, ang lakas, eighteen volts. So ibig sabihin, uh, baliktad talaga yung kanyang pagkakalagay. At yan, nagkaroon na siya ng eighteen volts at ang ginawa nga natin ay uh, ginamper na lang natin.
At uh, yun, uh, ano ba sa tingin nyo dito mga ka-D I Y, lalo na doon sa mga solar fanatic, ano ba to? Mali ba tong uh, gawa or may ganitong klaseng style? Kasi even though nagsisolar ako, uh, ngayon lang ako nakaano ng ganitong solar na parang mali yung pagkakalagay ng kanya mga cells.
Okay yan mga ka-D I Y, pinasok ko na muna dito para explain sa inyo yung uh, dahilan kung bakit uh, pala hindi ito talaga gumagana. So possible na pwedeng nagkamali yung nag-install uh, netong uh, solar cells neto mga ka-D I Y. Kasi ang common lang naman pagdating sa mga solar panel, eh magmula dito, positive, negative, positive, negative, babalik yan dito, positive, negative, positive, negative. Yan. Eh dito mga ka-D I Y, kaya pala walang lumalabas dito sa dalawang dulo na to. Eh kasi parehas siyang negative. Alam nyo kung bakit nasabi kong parehas negative? Titigan natin mabuti yung kanyang solar cells. Yan. Ito yung solar cells, no? O, dito tayo mag-umpisa sa kabila. Ito yung kanyang uh, solar cells. Kung mapapansin nyo, ito kasing ibabaw, yan kasi yung negative. Okay? Negative yan. So, ayan, kung mapapansin nyo yung tabbing wire, pa, uh, negative yan yung nasa ibabaw. Pagdating sa ilalim, yan naman yung positive. Okay, so didiretso yan dito, negative, ayan, positive, negative, positive. So, itong ibabaw ay negative, kaya dito nakalagay yung tabbing wire. Okay? Pagdating kasi dito sa kabila mga ka-D I Y, yung dulo niya, eh same lang sila. Pansin niyo, nasa ibabaw din yung ano, naka-negative din siya. Ayan o, nasa ibabaw kasi siya ng solar cells. Kaya ang nangyari niyan, parehas itong negative. Kaya walang lumalabas na power. Eh ngayon, ang nangyari, pag pumunta ka dito sa kanyang uh, pinakadugtungan, nandirito ngayon yung positive. Ayan, o, titigan nyo mabuti. Ito yung ibabaw. Ayan o, kung papansin niyo, nasa ilalim yung tabbing wire. So, ibig sabihin, yan yung positive. Ganon din dito sa kabila. Ayan o. Nasa ilalim din yung uh, tabbing wire. Kaya ang nangyari niyan, <laughs> nagkamali malamang yung nag naggawa nito mga ka-D I Y. Kasi uh, positive, puro positive dito at dito puro negative. Kaya ang ginawa natin, pinutol natin yan dito sa likodan. At uh, nag-jumper na lang tayo mga ka-D I Y. Yan. So ganito na yung kinalabasan. Ito na yung finished product na ginawa natin. So ngayon okay na yan. At uh, yun, hanggang doon na lang mga ka-D I Y. Uh, maraming salamat sa panonood. Thank you. Mura lang naman yung bili natin dito, no? Uh, fifty pesos lang yung bili natin dito. Yan. Thank you, thank you.